Yun mga lod, pasyalan natin yung mga bangkang palaot ngayon. Ito yung mga palaot na bangka. Kakainan muna sila bago lumaot. Balsa ito dito mga lods. Yan ang mga barahan nila. Ito. Itong galing sa laot. Mga lods. Nagsisinsay sila ng lambat. Kagagaling lang sa laot na nila. Yun. Arnel, oh, baka natabo sayap. <laughs> Mga katabo sayap, matatapos na sila.
Wala kami sideline.
Walang sideline, walang humigit ang pusit.
Walang pusit.
Nawala ang pusit.
Natakot.
Yan ang buhay-buhay nila. Oh, ito ang mga kalakal nila. Oh. Mga ipon urong. Ayan, tapos niyan sila magbinta. Tatapos lang.
Mas
Ito, magpakatambay ng mga bangka. Bukas din ang laot yan. Ito yung mga lalaot ngayon. Mga lods. Nag-usap-usap yung mga Johnny Pusong. Ayan.
Patay ka, wala ka sa linggo, tanga ka.
Babara natin pag ano nila. Tapos sila kain. Ah. Mamaya-maya pa nito alis sila. Babara ito namin mga isa. Mga lods. Lambatan yan eh. Oh, triply. Ito naman, yung isa. Nagkakainan na yata. Medyo nagkakagulo na.
Oo, plato.
Nagkakainan na yung mga tropa.
Hindi kayo magsasabaw. Ayun, tatlo lang inano nito eh.
Ito.
Liman.
Kain to sila. Ayan.
Hindi ka na sasabaw.
Nagkakainan ito. Ayan o, magkakagulo ng mga tropa. Sige. Kain lang kayo.
Na, kain na.
Masaya na ako pag makita ko yung kakain na.
Ayun ang kanin nyo.
Ah, to.
Kainan na sila. Oh.
Ayaw nila nag-ulam eh.
Plato ping na isa.
Yan, kinurusan muna yung kanin para swertihin daw sa laot.
Ano plato ping isa? Isang ganito.
Mga tropa.
Bibi.
Yan yung hinahanap ko eh. Nilagyan natin ng, ay ano ko tatay yung... Ay, nandun pala sa bahay. Kunin mo muna, Bit. Kunin mo muna, dali.
Kinukuha ko yung plato.
Uy, kunin mo muna.
Mamaya na, may plato naman ako.
<laughs> Mamaya na.
Ay, si Ron, Ron, walang plato.
Hindi, hindi ako kakain.
Pre, kunin mo na yung plato isa.
Hindi ako kakain.
Bahala ka dyan. Doon
Busog, kumain na ako.
Yung plato sa Tantan. O, tan, dito ako kumain.
Kunin mo muna, Bit. Nandiyan ka, Bit.
Kunin mo muna.
Ito, may bata naman sila nakakain. Shout out tayo, bata.
Kunin mo muna.
Shout out naman.
Shut up mo nakalagay.
Oh, shout out naman. Baka di ka mapakain.
Dito mo na lang pakainin si Tantan, oh.
Oh.
Naka 1.2 kami.
Ha?
Nandun na kami sa costa.
Ano pala po? Sabi mo rito.
Aw, may mangko. Tinula ko no. Oh. Bangus.
Unahan ako doon, ah.
Ano, ulo, pinagagawa ng ulo. Yan, dami, isang kaldero tinula.
Oh.
Kakain muna sila, mga lods, pag matapos kain ng pag-alis nila sa laot.
Plato sa Tantan, di naman kain.
Ayan.
Plato.
Walang plato pala si Tantan.
Kawawa naman bata to, pumunta dito, umuwi sa bahay, kumuha plato.
Walang plato yung bata, hindi makakakain yan. Ayan. Ayan oh, sila, magluluto pa sila dito sa kabila. Kabilang bangka. Tapos nila kain, yun, alis na sila, mga lods. Ito. Dito sila ngayon. Sige. Ito sila, mga lods. Itong isa. Wala pa yung mga busero. Wala pa yung mga kasamahan nila. Ayan. Ito.
Sabado, 20.
Bin Laden.
Oo, dating natin. Ah, Biyernes pa naman tayo. Oh, tako, kinabukasan.
Bin Laden. Uy, Bin Laden, shout out muna.
Uy, po.
hello Piskador. Ah, piskador. Oh, nagluluto pa sila, oh.
Oo, luluto pa kami.
Hindi pa kayo nakaluto ng kanin?
Hindi pa, nagsaing pala.
Ito pala ang ulam nila pala, oh. Isda rin pa. Ay, baboy. Baboy pala itong ano nila. Pampabata.
Laga.
Laga. Yun, nagsasaing pa lang yun sila. Mamaya wala pa yung mga kasama. Nandun pa. Aalis na rin sila pag makatapos kumain.
Dahan-dahan kami.
Dahan-dahan lang sila para hindi mabusog. Yun. Mga lods. Ayan, kainan na yun doon sa pa. Ayan, dito yung lugar namin, mga lods. Ito, shout out, mga lods. Sa mga followers, mga viewers. Maraming salamat sa inyo. Ayun, nandito na lang.